Isang napakaliit na tindahan pero napaka-generous naman pagdating sa servings at napakamura at abot kaya pa ang presyo. Alam nyo ba, naglalakihan ang kanilang pork chop dito, liempo, boneless chicken, beef shawarma, chicken puffs at ang napaka-generous sa cheese ang kanilang nachos. At higit sa lahat, may kasama ng dalawang Java rice at isang side dish. Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo.
Yun nga, oh, may tinuro sa atin dito na solid daw na tapsilogan. Oh. Yung si ate, oh. Ay ate, ano po pangalan niya ate?
Hello po. Nicole po.
Nicole po. Te, balita ko, solid yung mga tapsilogan nyo dito eh.
Ay, yes po. Sulit na sulit po kayo dito.
So ano po ba yung ino-offer nyo dito na pagkain na talagang solid?
Meron po kami ditong double pork chop.
Double pork chop, te. Ito ba yun, te?
Yes po.
Wow, laki na ito. Magkano po ganito nyo, te?
159 lang po yan.
159. Tapos dalawang pork chop na to, te, na malaki, no?
Yes. At saka dalawang rice na rin po yan.
Java rice. Ito pong side dish, ano po ito?
Repolyo po, sibuyas at pipino.
Wow. Solid dito, te. Ha? Ano pa yung ino-offer nyo, te, na iba?
Meron din po kaming pork chop.
Pork chop.
Liempo.
Liempo.
Yes po.
Ito, ang laki, no? Kahit isang piraso lang din, no? Pero magkano yan, te?
Yes po. 169 lang po to. Yes po.
169. Ah, okay. Eh, ito po.
Ito po, bestseller namin is boneless chicken.
Boneless chicken, te.
Yes po.
Ah. Panalo. Magkano po yung ganyan, te?
149 lang po to.
Uy, panalo yan, te, ah. Eh, ito naman po. Ano po yan? Ayan, yung beef po ba yan, di ba?
Ito po, beef shawarma po.
Beef shawarma.
Pwede po to sa mga halal. Ito lang po yung ino-offer namin na pwede sa kanila.
Ayan, pwede yan sa mga kapatid nating Muslim, te, no?
Yes po.
Ano? Eh, ito po, parang pang, ano, te, okay to, te. Ano po ba ito? Parang dami.
Ito po yung chicken skin namin.
Chicken skin po yan, te.
Yes.
Yan, ang laki, ah.
Yes po. Opo.
Ilang piraso yan, te?
Depende po sa timbang. Actually, ito po is 4 pieces pero malalaki po to.
Oo nga po eh. Magkano po yung ganyan, 4 pieces?
120 lang po to.
Uy, mas mura yan, te. Pero walang kasamang rice yan, te, no?
Yes. Pag gusto nyo po ng may rice, 139 po.
Ah. So, anong oras po kayo nag-open dito, te?
Open po kami ng 12 p.m. to 12 a.m. To 12 midnight.
So, invite nyo, te, yung mga ano natin, viewers natin, na bumisita dito sa Tapsiya natin, te.
Dayo po kayo dito sa amin sa Barangay 183 Villamor, Pasay City. Dito lang po yan sa 10 feet. Ang pangalan po ng store namin is Chef Kit.
So, yun, te. Ah, pa-order nga po ako, te, nung ano nyo, yung best seller nyo, te.
Sige po.
Orderin ko po. Sige po. And thank you na lang, te, ha.
Okay.
Salamat.
Okay, thank you po.
So, yun na nga mga ka-Travel Bites Review. Andito tayo ngayon sa Villamor Pasay Street, dito sa 10th Street, corner 5th Street. So, binisita nga natin itong Chef Kit na kung saan nga guys, panalo at solid yung mga shawarma rice nila dito. So, mali yung binanggit natin kanina guys, hindi pala siya tapsilogan. So, shawarma rice to pa guys. Mali yung sinabi nung lalaki nagturo sa atin kanina, dapat natin sino. So, ayun nga guys, ito yung mga solid na shawarma rice dito. Naglalaki ang mga liempo. Ayan o, beef shawarma. Tapos meron din tayo dito mga, ayan o.
Nachos. At higit sa lahat guys, meron din sila dito mga fruit shake. Kagaya guys nitong mango shake, watermelon shake. At hindi lang yun guys, meron din sila dito dragon fruit shake at melon shake. Ayan. So yung halaga nito ay nag-range siya 110 pesos guys. So ano pang hinihintay nyo guys? Tikman nyo na ang solid na Chef Kit dito sa Pasay. So yun na nga guys, naglalakihan talaga dito yung mga liempo nila. Pero ito yung pumukaw na aking pansin, yung kanilang chicken pops. So ito muna yung titikman natin. Talagang 139 pesos. Makikita yung nakakatakam talaga. So dito meron na silang dalawang Java rice. May side dish sila ditong, ayan, pipino na may repolyo. Ito, titikman na natin yung kanilang chicken pops. Tamaan natin ang sausawan nila. Ito, panalo yung sausawan nila dito eh, homemade. Ang sarap ah. Naghahalo yung sour taka yung tamis. Tamis ng chicken pops nila. Taka yung sauce. Panalo to. Tikman natin with rice. Java rice. Tikman natin with Java rice.
May umanom.
Grabe. Mo, apat na pirasong chicken skin yan. Ang laki. Di ba? Panalo to. Grabe. Sarap oh. Sarap yung chicken skin nila. Pwede mo lagyan ng sauce. Ayun ang sauce. Pwede mo lagyan ng sauce. At hindi lang yun guys, meron din sila ditong panalong nachos dito na nagmumapaw sa cheese. Tapos itong beef nila dito. Ayan. Panalo. Ano naman yan oh. So, mahilig ka sa cheese saka sa ano, nachos. Ito yung pinakamasarap na nachos na natikman ko. At syempre meron tayo ditong dragon fruits. Naubos ko na oh. Nandito na kasi sobrang sarap. Refreshing.